Hindi maikakaila na pagdating sa kantahan, naging benchmark na ang isang Regine Velasquez Alcasid. Sa kanya kasing breathtaking performances at makabasag-basong tinig. Talaga naman daw napangatawan ni Regine ang titulo bilang Asia Songbird.
Well, yung, alam mo mga titulo, you know, binibigay lang yan, ano? Sa akin, I'm not so, so much impressed with titles. I'm really impressed with performance. At sa kanya, nakikita ko talaga na, ano, when Regine is on stage and she sings, wala na. Wala ka nang gagawin except manood at mamang, talagang just admire.
Noong November sixteen, twenty twelve, isang malaking concert ang inihanda ni Regine para sa lahat ng kanyang mga tagahanga na pinamagatang Silver in celebration of her twenty-five years sa industriya.
Bongga yun eh. Kasi yun yung labasan ng lahat ng, ng, ng pwedeng ilabas. Lahat ng gusto ni ate na, na mangyari, gusto niyang ma-materialize. So, nandun yung look niya, pinag-isipan talaga, bawat segment, ano yung mga kakantahin, ano yung highlights. Kaya tsaka, isa si ate sa mga unang nag-concert noon sa M O A Arena.
Just have an announcement, you guys. Um,
Pero ang hindi inaasahan ng lahat, noong umaga ng araw ng concert, nawala ng boses ang Asia Songbird.
ako, total, kasama naman kayo sa celebration ng twenty-five years. So that's what I'm going to do tonight. Dumugo man na ilong ko! <laughs>
Dahil sa nangyari, nangako si Regine ng isang repeat concert para sa kanyang mga tagahanga for free.
Keep your tickets. 'Cause you really deserve more. So much more than this.
At wala pang ang halos dalawang buwan, tinupad na ni Songbird ang kanyang pangako na mas higit pa raw kaysa sa una.
From the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you for coming back.
Nadala na nga raw tayo ni Regine sa ilang palasyo dahil sa kanyang mga awitin. Ilang beses na rin niya tayong pinaniwala sa pag-ibig sa hindi na mabilang na concerts at albums na kanyang nagawa. Pero sa kabila ng narating, si Regine pala ay hindi nakalilimot tumulong sa kanyang kapwa.
Si Reg, um, honestly, mabait na tao. Lalo pang bumait dahil silang dalawa ni Ogie, isa ring mabait, isang matulungin din, di ba?
Why is that important to you na, no, kahit sikat, dapat may ganito pa rin tayo, social responsibility?
Oo. Eh, kasi, eh, feeling ko lang, I am so blessed to have been given this wonderful talent. So it's also my responsibility, with so much actually, not just this voice, with so much, and parang responsibility ko din to, to give back. It's also a nice feeling eh, when you're giving back.
Marami rin ang nakakapansin na hindi rin siya nakalilimot sa kanyang mga naging kasama noon at sa kanyang mga tagahanga.
Uh, she started by sponsoring a child, no, way back two thousand eleven. Nauna yung husband niya mag-sponsor. That was two thousand seven. And both of their sponsored kids are in Mindanao, no, sa Misamis Occidental. Si Regine kasi very close sa heart niya yung, yung music. So, uh, I think it's automatic for her to, to bring World Vision every time may concert siya.
Sa kabila nga raw ng busy schedule niya at ng kanyang asawa, nakakapagbigay pa rin sila ng oras pumunta sa ilang communities ng World Vision, gaya ng Aeta Community sa Zambales.
Alam niya kung gaano ka-special ang bawat bata. She knows where to start, no? So they're starting one child at a time.
Kung tunay na buhay ng Asia Songbird ang pag-uusapan, hindi po pwedeng mawala ang love life nila ng kanyang asawang si Ogie Alcasid.
nineteen eighty-seven, I was uh, front act ako nung concert ni Dingdong Avanzado. Bali, ini-introduce pa ako ng mga panahong yun. That's parang bata, you know. Um, Siyempre, I was starstruck dahil um, I was a fan. Eh.
Kiniklaim niya, niligawan na niya ako nung time na yon. Hindi ko maalala.
Hindi mo siya maalala.
Pero alam ko nag, nakipag-date ako with him. Parang group date.
Mm-hmm. Kung sa paggawa ng musika, tila perfect partners, paano kaya nila nalamang magiging partners din sila in real life?
The start of our relationship was very difficult because nga he was married before. It was very difficult. Uh, a lot of times I was giving up talaga. Pero siya, he didn't give up on me.
Nagpapasalamat ako sa iyo dahil muli, po, muli akong lumigaya. O, hinanda ko na sarili ko eh. Di ba? Kita mo, hindi ko iniwan yung panyo.
December twenty-two, twenty ten, matapos ang kanilang three-year relationship bilang B F G F, ikinasal din ang the singer and the songwriter.
Ang pag-aasawa, paano ka binago?
Siya talaga yun. Kasi before we got married, we nag-live-in na kami for mga three years siguro. Meron na kaming naging adjustment before we actually got married. So parang nung nag-asawa kami, parang tinuloy lang namin.
Si Ogie naman, may ilang discoveries at may ibinisto rin tungkol sa kanyang asawa.
Minsan natutulog siya naka-de kwatro. <laughs> Di ba hindi naman normal eh? Dapat nakahiga ka, di ba? Siya naka-de kwatro. Ah, minsan, ah, sumasayaw siya sa pagtulog niya. Very light sleeper. Konting ano, gising na yan.
Sa ngayon, araw-gabi na raw masaya ang buhay ni Missus A dahil sa pinakamagandang blessing na dumating sa kanyang buhay, ang anak nilang si Nathaniel James o Nate.
Parenting is, we take it very seriously. I think, uh, tulad ng ibang mga nanay, you know, she's really well equipped pagdating sa gano'n.
What's the best thing about being a mom? Ano yung pinakamasarap para sa'yo?
Lahat. <laughs> Wala akong ma-pinpoint na isa lang. I love the, yung little hugs, the little kisses, the lambing. I love everything about being a mother.